Makahampas nga.
Sumampalin tayo.
Ay, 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 ay.
Hindi ko na sumampalin. Sampalin mo to, sampalin mo to.
May
Yan na.
Mamaya, mamaya.
kamalditahin ka rin, ano?
Huh. Ikaw, haliparot ka. Umayos ka.
Makamalandi.
Naman ang mukha.
Malandi ka?
Akala mo, akala mo hindi lang ako nagsasalita. Eh, nakita ko yun sa tarot, nay. <laughs> Ayoko magdoble-doble, baka mag-away kami.
Pakalandi mo rin, ano? Alam mo may asawa na, eh, nilalandi mo pa.
Kaya hindi ko rin masisi yung lalaki eh, eri yung babaeng eri ano.
Malaking joga. Ang pangit mo raw naman.
Taga-probinsya ito. Puta naman dyan. Tigilan mo yan, tigilan mo yung asawa nito ha. Tigilan mo. Mahal na ito ng asawa niya ito.
Alam mo. Aba, aba, aba.
Saan ba ako pupunta? Ha? Hmm? Sige, bumbero ako.
Ano inyo na nga?
Kaya nga eh. Ayan naman eh, hindi mo na, hindi ito, ang asawa po kasi niya, walang mutya, kaya nag, nadadala pa. Pero ito, may mutya na.
Hindi ko nga madala. Hindi ko nga madala.
Kaya nga, kaya nga.
Aba, ay bakit ka ganun nga?
Hindi.
Ikaw na nga ang nangangabit, ikaw pa ang matapang, ikaw ay tumigil na, at ikaw ay ano.
Ang Tapang mo rin, ano? Pagkamaldita mo, mar marte ka.
May bakit ba mga rin napakatatapang?
Ano ga pangalan yon? Di kayo may, may alam na ng pangalan, di kayo din nagpadala doon. Humanda ka sa akin. Gagawin kitang imbutido ng o kaya halo-halo. Hindi, tayo, tayo taga... Ay. Tigilan mo na ito. Hindi mo na maano eh. Hindi mo madala yung lalaki, ano? Na?
Ayaw nga na. Aray ko.
Ha?
Ay, nabasa na ako eh.
Ayaw, ayaw. Eh, ginagayuma mo.
Tingnan mo naman.
Ano gang meron? Eh, kapangit naman ng lalaking iyon.
Ikaw.
Wala po. Oh. Tama na iyan, tama na. Ari naman eh, hindi nun kayang iwan gawa ng anak. Nagising ano, dahil nagagayuma mo na. Sama nga mo. Gusto gusto mo yon? Gusto mo yon? Nagsasama na kayo? Ikaw ang napunta doon sa lalaki.
Gusto mo yung pera niya? Ha?
Hindi rin naman ate eh.
Hindi rin.
Talaga, ina.
Nangyari na sa inyo? May nangyari sa inyo.
Meron. Ikaw, ba't kasi nung Baka ganti-ganti man lang ako, ate.
Hindi na sinungaling ka.
<laughs> Baka ganti-ganti man lang po ako, Nay. <laughs> Ikaw, gantihan ko man lang. Ikaw, masyado mong kinakawawa itong aming ito, ha? Akala mo, ha? Ano, nahingi ng sorry na yan. O, di paano maiiwan ka kasi uuwi yun dito. Kukun Tama lang naman, magmatigas ito para kuhanin ito. Tama, susunod na pangyayari niyan, kukunin na ito mag-ina. Nasaan ka na ngayon?
Aba?
Alam mo ko na.
Mm-hmm. Nasaan ka na ngayon? Papunta ka na.
Sige, uwi na. At siya'y pupunta, aray na may pupunta doon. Saan nga gayon?
Binubuking mo ako?
Oo! Kapal ang mukha mo!
Pangit mo naman.
Magkaaway tayo! Pangit mo. Kita kita. Ang pangit mo.
Malaki naman dede.
Malaki din eh. Ay, bakit? Malaki rin naman yung ano, yung, yung...
Wala nga magawa laking dede ko eh.
Ha?
Hindi ko makuha asawa niya.
Oo. Ah, hayop?
Ay, hindi pala naman ikaw gusto.
Sorry ka.
Ay, di, mamuyuyos na sa kanya.
Sorry ka. Sorry ka. Uuwi yon. Hindi makakapigil. Uuwi. Uuwi yon.
Alam ko, alam ko, alam ko.
Ayan.
Uuwi nga siya eh. Ano ba?
Ang tapang. Talagang matapang, are.
Ihataw ko to sa iyo.
Ano ba gusto mo mangyari?
Kaya ayaw puntahan sa bahay.
Hmm?
Mabubuking ang bahay.
Dapat isa bahay eh.
Ayaw ko. Ayaw makapagtagpo.
Ayaw, ayaw magpapunta sa bahay.
Anong apelido na rin? Madali natin matitrace ito pag sa May kilala ako. Tiyahin ko ang nandun sa ano eh, yung nag-ano ng mga census.
Anong pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Ah, si NSO?
Yes!
Ha?
Pins-
Anong pangalan mo?
Ano? Kay.
Ano? Bakit wala kang shy?
Kay.
Ano apelyido?
Anong pangalan mo?
Ang pangalan mo pala eh.
Anong pangalan mo? Ikaw, huwag kang matapang ha. Bitawan mo na yung asawa nito. Naintindihan mo? Bibitawan mo na. Ha? Hmm? Bibitawan mo asawa nito. Ikaw, hindi ka gusto ng asawa niya. Ginagayuma mo lang. Ha? Huwag mo nang guluhin.
Pinainom niya? Pinainom?
Pina pinaginaan ang isip. Huwag mo nang guluhin ang isipan nito ng asawa nito. Naintindihan mo? Huwag mong guluhin ang isipan ng asawa nito, ha?
Come on, no!
Abo! Abo!
Ang tapang mo ah.
Tapang! May depende nga naman. Ikaw naman, ang tapang-tapang mo. Ikaw naman ang naninira ng buhay.
Alam mo, hindi mo kakayanin yan dahil punong-puno na yan ng mutya. Lahat na yata ng magandang klase ng mutya, ipinasok ko sa katawan ng mga
Kaya nga ganda-ganda asawa niya sa kanya eh.
Te, babalik ka na.
Gawa mo, gawa mo, gawa mo.
Mag-ano daw siya?
Salbahe ka, salbo. Hatawin ko mo. Nga, hatawin ko mukha nito.
Lampigahin nyo.
Napakataray mo ha. Baka pag ikaw i... Da- Ba't ang ay nagkakadiferensya sa bat? Ba't hindi mo ganyan klaseng baba? Ang kiring.
Ang tapang, oh.
Ikaw kay babalik pa daw? Nakabalik ka na?
Ako hindi naman gagawa ng Wala akong konsensya.
Ha? Magtatagal ka pa daw?
Ang tapang-tapang mo naman. Ikaw na may naninira ng buhay ng may buhay.
Ayan nga eh.
Di nga nga masira kasi nga mahal niya asawa niya, pati anak niya.
Ganon. Uy, sa... Ay, syempre. Ay, sino?
O di good for ano, may kapatid.
Oo, magha-happy family pa nga sila eh.
Ay, sadya.
Ay siya, di ikaw pala ay lonely family.
Lo- lonely ka pala eh.
Wala, mababasa.
Di kaya um- umalis ka na. Anong ano mo?
Yo.
Wala naman kami relasyon.
Hershey!
We.
Eh ano?
Hershey! Kagatin mo yung mga mangkukulam.
Nagsit.
Gayuma nga, gayuma, gayuma.
Ah, sadyang ganun ang gayo mo.
Ano binigay mo?
Christian!
Papasunod ka lang.
Si Hershey!
Ano binigay mo?
Tubig.
Mm. Tubig na ano. Walang kulay.
Tubig. Tubig lang?
Hello, bata ka.
Kaya pala ikaw ay ayaw magpapunta sa inyo. Makikita yung bahay niyo.
Pupuntahan ka namin. Bahala ka. Pupuntahan ka ng mga are.
Tay, babalik kami mamaya maya.
Tapang mo. Opo, hindi pwedeng tumagal yan ate kung talaga magpapaligo. Ah.
Babalik kami mamaya maya. Hindi nila naman kami tayo.
Kung magpapaligo kayo ate, hindi pwedeng tumagal.
Dadala na
Magpapaligo pa ba kayo?
Pinapatuloy mo na.
Pag namamanid kayo, yun na ho yun. Hindi yun. Hindi kayo.
Paano pag umuwi ang asawa niya, di maiwanan ka?
Ah, ano na eh. Napasok na eh. Katawan. Mainit. Iba ho yan.
Sumama ka ng pauwi.
Ano ka gusto nyo ate? Tanungin nyo sarili niyo, gusto nyo gumaling o hindi.
Ano ba?
Babalik mo. Iwot lang kami sa Okay lang yun.
Walang lakas ng loob.